Oh, ayan na, nakita niyo yung unit natin. Grabe mga guys, sobrang gaan. Kaya kong hawakan ng isang kamay lang. Uy! <laughs> Ayan, magandang hapon sa inyo mga guys. So, kita niyo naman yung unit natin. Ipapa-align to ng may-ari. Harap likod, tapos papalinisan. Pero dahil boring na kayo sa panood ng aking video sa paglilinis, bike check na lang tayo. Eh!
Uy, uy, sana all.
Simula tayo dito mga guys sa kanyang grip, PSI, preno. Ayan o, nakita nyo naman, di ba? Magura MT8 yan mga guys, no? Tapos yung shifter natin, Ceramic 6.1, nandito sa likod. Wow! Kahit madumi, grabe, sobrang ganda. X61 din mga guys, so tapos ano, oil slick color ang kanyang chain, and then yung crankset, syempre, ayan, X61 din. So bali ang frame natin pala mga guys ay Scottscale. Ayan o, 900 na RC, oh. Carbon Lodi. Tapos yung ating shock mga guys, grabe, sobrang mahal ito. Idol, idol ko to. <laughs> Sa gulong naman tayo mga guys, dito nakita nyo naman Thunderbird yung mga guys na Schwalbe. Tapos yung ating rim, Mavic Cross Max. Ay, kala eh no. Oh, wheel set pa lang, sabi no. Ganon din mga guys sa may likod, Cross Max din. Tapos Thunderbird ninyo ang gulong niya. And then yung hub, stone na yung hub ni Idol dito mga guys. Pinalitan ni siguro niya. And then yung ating saddle ay Fizik. Tapos ito ang kanyang ano, seat post ay stone. Grabe, ang ganda. Then yung seat clamp natin, Wolf Tooth yung brand, ayan o, Wolf Tooth. Tapos yung stem natin, ayan, SLK oh. Tapos yung manubela, SLK Pro din. Ganda. Tapos meron pa siya ditong ting-ting. Wow!
Wow!
Eto, last ball na lang, pedal natin mga guys, XTR. Wow, sobrang gaan ito mga guys, promise.
Pwede na!
So, ayan na, nakita niyo yung unit natin. Grabe mga guys, sobrang gaan. Kaya kong hawakan ng isang kamay lang. Uy!
Sana all.
So dahil nga gusto ko makita mga guys no na sobrang limpyo at ipapakita ko rin sa inyo yung ginawa na lang natin dito. Kinuhaan ko ng kunti na video no sa paglimpyo-limpyo. Ay, iyala. <laughs> Grabe kasi mga guys yung walog ng kanya wheelset no, kaya inalay natin yan kanina. At nung matapos mga guys no, binaklas na rin natin yung kanyang mga pisa-pisa sabay hugas-hugas sa kanyang frame set na sobrang mahal. Ay, ambot na lang gid. Nung matapos natin hugasan ng frame set mga guys no, ay ang kanyang mga pisa-pisa ulit. So eto na, naglilimpyo na siya. Ito na final na mukha niya, di puta.
Gago!
Eto na yung mukha ng binike check natin mga guys. Oh, ay, sobrang linis na. Ayan. Diba? Ay, nako. Ulit ta. Tapos naman yan.